Yun mga boss, good morning, good morning. Sa mga pagpalang araw naman sa ating lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Tagal-tagal na natin, hindi na ano yung kalamansi ah, na-spray ah. Pero di ganun kakapal yung mga bulaklak. Yung mga una ata nagkatama ah. Pero may matitira pa rin yan. Ay, sabi ngayon daw pipitasin yung kalamansi natin. Tignan muna natin yung mga alaman natin dito sa ano bago tayo lumusong. Ayan, medyo lapay sa aring araw. Medyo maaga tayo nag ano dito. Ah, bumangon. Ayan, nakapagluto na rin si Missus May mga tama ibang bulaklak natin, no? Hindi kasi natin na-spray. Ayan, madamo na rin yung ano. Sabagay, alos isang linggo na tayo lumulusong sa ibayo. Ito yung mga sili natin. Lalaki na. Ayan. Sabi ko na Missus baka ano, apit sa inyo mga sili. Ayan yung ano natin. Pinapasok ata ng mga kambing. Ay, madamo na. Oh. Ang sili natin. Sili, sili. Sili, sili, sili. Lakas lumaki oh. Tumatangkad muna yata yung ano natin ah. Ah, konti lang yung sili natin. Na ano, tare. O, konti lang yung bunga nito. One fourth siguro. Tapos sa inyo mga ano, bulaklak natin. Sabi, pipitasin daw ngayon yung mga ano eh, yung kalamansi natin. Hindi na mga pantonton. Buha tayong ano, pansawsawan. Ah, daming hinog. Itong puno lang ito. Ilang, ilang puno lang maraming hinog. Hmm. Ay. Yun mga boss, palusong namin Boss Andy. Ayan. Di natin alam kung dire-diretso na yung pagbabaw na naman ng ilog. Baka hindi na isasara yun. Di-diretso na ang magpapababaw. Ayan, medyo maaga kami ngayon. Alas siyete pasado pa lang. Nung nakara nung kahapon, saka ng isang araw, alas diyes pasado na tayo nakarating dun eh. Dahil kahapon nga, nagkatay naman ng baboy. Tapos ng isang araw, pinagawa nga natin kay Pare Senji yung ano natin, yung makina ng bangka.
O ngayon, medyo maaga-aga. Pasikat na si Aring Araw. Yan mga boss, nakahang yung bangka natin. <coughs> Ano lang naman. Unahan tayo kanya. Ano muna natin? Ibaba muna natin yung ano natin, bangka natin. Ayan, nakahang siya. Yun mga boss. Paluto namin ni Boss Andy. Ayan, bumabaw na naman yung ano ng level ng ilog. Pinabayaan naka, nakabukas. Sandi pa na yung ano, yung binabaw niya. Sa regular na ano talaga, lalim niya. Sandi pa na yung binabaw. Ayan. Ito na tayo sa Ortiz. Ortiz Luis, I'm coming. Ayan mga boss, nagpapababaw na naman. Lumilitaw na naman yung ano doon, oh, pasikat. Medyo madumi pa yan, ano, ilog Maysak. Wait, parang may tinamaan tayo kanina. Ayan, gup-gup. Oh. Gup-gup. Oh. Pero nga, kaya pala umano yung ano natin. Oh. Nahirapan ko man eh. Tinamaan natin. Ayan mga boss. Malakas talaga yung agos dito sa ano na to. Sa may mga kawayan na to. Paliko kasi. Umaano yung tubig sa ilalim. Umiikot. Malakas yung agos dito. Hindi na tayo pwedeng gumanon sa gilid na yon, doon sa sulok na yon. Mababaw dun eh. Kaya kailangan dito din tayo. Sa diretso na yan. Lakas oh. Pumapaling yung bangka natin eh.
Yan mga boss, oh. Laking pulutong ng water lily na yan, oh. Mababaw kasi gamitin eh. Hindi tayo pwede ron. Go! Go, go, go. Malakas yung agos. Yan, tangay tayo. Malakas yung agos dyan sa gilid na yun, oh. Diyan kasi dumadaan yung ano. Ay, go. Malakas ang agos. Kasalo ko yung magpababa yung level ng ilog. Yan, lakas. Yan, mga boss. Dito na tayo. Ayan. Natuyo na yung ano ni Puey Fernan. Bumaba na yung tubig, oh. Sumama na sa pagbaba ng level ng ilog. Mababa na rin yung ano dito. Kalabaw natin, nandun. Sa farm four, uh, farm one. Mababa na yung tubig dito. Matras na. Kahapon hanggang dito sa may puno na yan, yung tubig. Ano natin yung ano ni, yung gamit na ano ni Boss Andy. Grass cutter. Nag, na, ano eh, naglulok eh. Baka ano, maano yung karburador. Baka marumi. Success! Palit karburador. Pinalitan natin yung karburador ni ito. Yan mga boss, nakakondisyon na. Yan mga boss, okay na yan, ano. Ayan, nagagamit na ng maigi ni Boss Andy. Ayan, nagkarga tayo ng ano, saka hinasa natin yung talim. Ayan, hindi naman namamatay. Oh. Ganda na ng umandar. Pinalitan natin ang karburador eh. Yung karburador natin pinagpalitan nito. Ayan. Ito yung karburador ni ano yan, Tol Hito.
Ayan mga boss. Medyo marami-rami na rin yung na grass cutter natin ngayong umaga. Ayan o. Saka dito si Boss Andy. Ayan. Nag-ano na sa supply ng gas yung ano. Pag nakatagilid, nagkakasingaw siya. Pero yan, pag nakaganyan naman, okay naman siya. Pag nakatagilid lang, doon namamatay, nawawalan ng supply ng gas. <clears throat> Okay. Kain na muna tayo. Yan, dala yung misis. Oh. Ulam natin maga. Tapos tanghali, dinuguan. Kanin. Sabay natin ang sabay natin ng kape para masarap-sarap. Kain muna tayo. Yan, mga boss. Gaan tayo, magagas cutter lang tayo dun sa gawitan. O si Boss Andy, pinaano na natin sa gilid ng pilapil. Para pag sinunog yun, sabay na yung nasa gilid. Ito. Kung hanggang saan aabot ang isang buwan. <laughs> Kung dire-diretso siguro yung mga dalawang linggo natin inaano, kinakana ng grass cutter. Ay. Yan mga boss. Pinano na natin yung gilid ni yung gilid dito. Pinano na natin si Kuya Andy sa gilid ng pilapil, diretso, paikot. Tapos ito inaano natin na grass cutter. Na grass cutter natin. Ayan. Wala pang one fourth. <laughs> Sa na grass cutter natin. Ayun na, nakalitaw na yung ano ni Pepper na. Hindi naman pala malalahat. Mga isang hektarya siguro yung ano niya. Yung, ewan ko yung nasa bana. Baka yung bana lang siguro. Ayun, lumitaw na. Namemerte na. Yun, mga boss. Maluwang na rin yung ano natin hanggang dito. Yun. Kasi basan niya. Punta doon sa gilid ng pilapil. Kaya pinaano natin sa gilid ng pilapil. Wala tayong gasolina. Naka isang karga na tayo. Yun. Hihinto rin si Boss Andy niya pag wala na rin gasolina. Yan, walang nawalan yung atin. Medyo nakabiyarit kasi atin. Mas mada, ma, ano, hindi naiipit yung talim pag medyo nakabirit yung makina natin. Pag nakasagida yung talim, saka mabilis yung pag ano, pag grass cutter pag ano.
Ay! Ano oras na kaya? Alas dose na siguro niya. Yun, mabas mapananghali na. Ayan. Ito na yung na gas cutter natin. Medyo maluwang-luwang na. Ayan, bago tayo magtrabaho ulit, punta natin yung kalabaw. Tignan natin kung may naano pa doon. Kung may tubig pa na naaabutan. Para mamaya, dire-diretso na tayong umuwi. Ayan mga boss. Kahit nalubugan pala may ano. Kaso dadalang to. Yung nakain ng suso. Lubog kahapon to. Hanggang sa may ano na yun. O yung banani ko pero hanggang ngayon may tubig pa. Papababaw na. Ah, meron pa siguro. Kaya siguro hanggang bukas dito. Yung mga kalabaw. May tubig pa naman. Yan mga boss. Ano na natin yung ano. Yung mga kalabaw, nailipat na natin sa medyo malalim yung tubig. O hanggang bukas siguro, hindi naman gano'ng matutuyo yun. Hindi na natin gawin dito sa may bana. Sabagay, bahala na kung ano. Pero hindi naman siguro matutuyo. May ano pa sila bukas. May ma ano pang tubig. Anong oras na ba? Eh ka. Alas tres. Mga alas kwatro media. Isang oras. Yung isang karga. Alas isang oras yung isang karga. Alas kwatro media. Magpapauwi na rin tayo. Yan mga boss. Tapos na ano. Ah, uh, naiari natin isang karga. Ah, uh, nauna lang tayong naubusan ng gas kay Boss Handel. Medyo nakahirit yung gas sa atin. Ayun si Boss Handel, nag-ano pa. Gagas cutter pa. Ubusin niya lang yung karga na yun. Papauwi na lang tayo. Mag-aalas singko na. Sakto alas singko pa sa alas singko, lumulubog yung araw eh. Wala na rin gas si Boss Andy. Magpapahinga lang tayo, saka magpapauwi na lang tayo nito. Yung isang grass cutter nandun na, doon sa tabing ilog. Tinuloy na natin doon. Wala na, boss. Wala na tube, wala nang gat. Ay. Yan mga boss. Pauwi na tayo.
Pauwi na tayo. Di tayo pwedeng magpagabi. Mabilis yung agos ng ilog. Tapos nagpapababaw. Kaya mabilis yung agos. May tumalong pang isda oh. Maliit nga lang. Oh. Silver. Tinakto natin. Tigas na. Pinano lang yung bangka natin. Linagyan ng lansa. Kung, mada, kung malaki sana eh. Ayos lang. Basta dito na tayo sa ano. Pinakoin check. O, dito na muna natin dinaong yung bangka. Matarik dun. Ay ka. Ay ka! Ang sakit-sakit ng katawan. Banlik. Banlik-banlikan. Yan, mas linis natin yung konti yung bangka. Masyado marumi. Yan. Agoy, agoy. Dalaga natin ng konti yan.
Boss, pauwi na kami ni Boss Andy. Uh, dito ko na lang muna siguro tapusin ang ating munting video. Maraming po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay sa amin ni Boss Andy. Yun, ingat po kayo palagi and God bless. Yun, kita-kita lang po tayo. Next upload. Mga kambing nila, no, ate.